Alright mga langga, Assalamualaikum. Panibagong adlaw, panibagong kain na naman tayo. So biyaw, magkaon tayo ng mga bungang kahoy. What? Ayan. Bali, magmukbang ka ng biyaw, no? So, let's go. Uh, magmukbang ka ng biyaw. So, imukbang muna ito mga langga, yari? Manggis. Wow. Yan, manggis. At marang. Yan, marang. Yan ni marang. Wow. Ah, grabe namun si marang mga langga. Duyan. Yan. Amun nyari in duyan. Aduh sakit. Aw, set. Yan duyan. Ah. Yan, duyan sakit. Yan. Oh, gawin hamon sin yang mga langga. Buwat oh, high blood. <laughs> yan duyan. saya aun di kita buahan. Wow, buahan. Hmm. So let's go mga langga tagnan na ako maon. Ayan. so in start ng taha buahan. Ayun, buahan I try ta kung malimo. Bismillah. Hmm. Hmm. Grabe. Grabe 'yung limo mangga. Hmm. Hmm. Sarap. So munod kainin natin ang Manggis, ayan. Parang granada, no? Grabe yung manggis, so. oh. Parang granada. So, ayan. Amo na yung sabiyariin, sunuran na ito, Manggis. Oh, sabaw-sabaw pa. Alright. Bismillah. Mmm. Mmm. Mali mo pisa Masum. Mmm. Grabe. Sarap. Hmm. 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 Sumunod yung kakainin na to ay marang. Yan <laughs> yung marang. Ano yung sarang si marang ah? Ayan. Wow. Hindi, para sibi-sibi marang niya. Bismillah. Hmm. Imo. Mm. Grabe ni mo si ini, eh. Hindi ka't sinunod niya. Tamok-tamok na kuman. Hmm. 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 Pag-uubos mga langga. Last na. Duyan. Ayan. Amon niya re-isab in. Pinaka-last na. Kauno na to. Duyan. Ayan. Yanindu yan yung duyan. Wow. Ah, sarap. Oh. Yan. Duyan. Bismillah. Mmm. Sarap. Mmm. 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 Hop. Mmh. Oh. Whew. Yan. Leo la ka pagkaunan. So, di na intubtuban tumtuan sin video ta mga langga, mamay dong Sana nag-enjoy mo ka pag kaung-kaung ko sin so, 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 mga bungang kahoy. So, biya unti po. So, so biya una, gabi to diin mga bungang kahoy biya ha kwan, a holo Grabe pa mga si mga bungang kahoy nila rin doon. Ayari, katan ini, galing ni hulo. Ayun. Ya udal ko. Hmm. Hmm. Wapa ko mong sa una na kung sarili na pa. Hmm. So, yun lang mga langa, din ang tub ng video ta. Sana nag-enjoy ka mo, ha? So, bye-bye!